Hi mga kaplantitas ko. Good morning kay good morning. So, update ko kayo sa aking garden. Ito ngayon. Ito yung tanim kong upo. Ayan, mahaba-haba din ito. Tapos may sumusunod pa. Ayan. May mga tanim akong kulitis. Hindi nawawala yung kale. Merong okra. Katabi niya to, mga bush beans ito. Ayan. Bush beans. Ito'y okra. Tapos dito, sitaw at pipino. Pinagsama-sama ko na sila. Ayan. Japanese pipino ito. Japanese cucumber. May mga bunga na na-harvest na rin ako. Ganon din sa sitaw. May mga bunga na rin. Tapos, kangkong. Another kangkong. Ito naman ay sigarilyas. So, I hope magbunga siya. May mga strawberry ako doon. Dito na side, talong. Ayan, may mga bunga siya. Maliliit na talong to, masarap ang pinakbet. Tapos, ayun, kalabasa. Malaki-laki yan. Ayan, malaki siya. Ayun. Tapos meron din doon. So, ang bunga nito lima. Lima pero malalaki siya. Sulit na rin. Tapos dito na side, sitaw. Tapos ito, pipino, pero na-harvest ko na siya. Alam niyo na, pag tumatanda na at tapos na siya mamunga, nagkakasakit na at kailangan ng bunutin, palitan ng iba. May pahabol akong mga saluyot. Tapos ito, blueberry. Yan. Tapos, yung passion fruit ko. Yan. Dito na side. Kangkong, strawberry. May malunggay akong maliit. Ito okra sa paso. Ito mulberry. Tapos, cherimoya. Yan, mga blackberries nakadikit sa cherimoya. Ayan. Ito may mga bunga pa, madami pa. Ito yung cherimoya ko. Another blackberry. Ito, strawberry guava. Pear tomato, yellow pear tomato. Ayan. Ito naman, Cherokee. Ayan. Strawberries. Basil. Mga basil ito.
May sili akong tanim dito. Ayan, sili. Tapos, cilantro, pepper, Big Mama. Ayan. Tapos, dito na side may saging. So, yun ang update sa garden ko ngayon. So, I hope na inspired kayo magtanim din. So, dito pala na side, may mga okra din ako dito tinanim. May pipino, mga okra. Ayan, pwede nang pitasin. Malunggay, may ampalaya doon sa gilid. Ito naman eh, ano to, beans ito siya na nagka-climb. Tapos ito, talong. Tapos, dito na side, kulitis, kamatis, may mga sitaw, may cucumber. So, yun. Yun ang update ko sa garden ko ngayon. So, thanks for watching guys and see you sa next ko na video. Bye-bye!